Kuya, saan yung maganda dyan? Yung baba, yung naghawak o yung manok?
Manok.
Ba't mo nasabi yung manok?
Kasi, kasi ano?
Ano?
Mm, pambenta, one million.
Pagbenta, one million?
Hmm.
<laughs>
Mukha kang pera?
Hindi.
Saan yung maganda dyan? Saan yung maganda?
Ito, manok.
Yung manok, hindi yung babae.
Hindi yung tao?
Hindi.
Ha?
Si Papa, eh, saan yung maganda kay Papa?
Ito.
Yung dalawa, manok tsaka yung babae. <laughs>
Gusto daw ni Papa manok tsaka babae na. Payag ka?
Hindi.
Hindi, yung, man, yung manok maganda, no?
Papayag ka?
Maganda yung manok na ko.
Ah, yung manok yung maganda kay Papa.
Maganda yung manok. Bilhan ako ni mama, manok.
Ikaw, gusto mo bilhan natin si Papang ganyan? Ha? Uy! Uy! Gusto bilhan nimo si Papa ng ganyan?
Papa.
Hmm, bilhan mo.
Bilhan mo ako doon.
Di ba may pera ka?
Mm.
Hmm.
<laughs>
Tanungin mo magkano.
Mahal to mga ano to, sampung libo.